Kung ang nasabing property ay pagmamay-ari ng inyong magulang at pumanaw na ang inyong mga magulang, bay hindi po pwede na ito ay susuluhin lang ng ilan o isang kapatid, bunso man siya o panganay. Lahat po ng anak, no, ng magulang ay equal sharing po doon sa mga naiwang ari-arian ng magulang. Kasama na yung sinasabi mong property na sinusolo ng bunso. Kung kayo ang nagpatayo ng bahay, okay, ay maaring at alam ito ng mga kapatid mo, ay maaring entitled kayo na mabayaran, no, doon sa pinatayo mong bahay kasi kayo nagpapatayo, kung considering na kung kayo maituturing na builder in good faith. Okay? Now, kung doon naman sa lupa, ay syempre equal sharing kayo doon sa lupa. So meron kayong usapin ngayon kasi ang bahay na pinatayo mo ay nasa lupa na common ownership ng inyong magkakapatid, ay kailangan ayusin ninyo yan. Ngayon, kung kailan magkasundo kayo, kung kayo maituturing na builder in good faith, no, doon sa bahay, okay? Ay may karapatan kayo na i-buy out, no, ang inyong kapatid ng kanilang mana, no? O kung ang halaga ng inyong bahay ay mas malaki pa kaysa halaga ng lupa na kung saan nakatirik ang inyong bahay, okay? So pag-aralan ninyong mabuti yan, mag-usap po kayo, no? Kasi mahirap po ang hindi magkakasundo. Basta ang prinsipyo po natin sa mana, pagdating po sa mana, equal sharing po lahat ng magkakapatid, no? Wala pong kinikilingan ito dahil panganay, bunso, or nasa gitna. Equal sharing po lahat ng mga anak. Si Atty. Rogelio Wong po ito ng Batas Pinoy in collaboration with Integrated Bar of the Philippines, Manila Port Chapter. Lamang na ang may alam sa batas.